Magandang gabi po, Pilipinas. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si RENDON Labador at kasama ko po ang Team Malakas, si Marky Tan, si ROSMAR at ang aming crew, Tito June, uh, Master T V, Nathan, Simon Tenten, Haring Bangis at Anjo para po magbigay sa inyong lahat ng isang public apology sa nangyari sa Coron issue.
So ayun po, dito po kami lahat para po humingi ng dispensa sa nangyari. Ah, alam po namin, mali po yung ginawa namin. Sumobra po kami sa action sa nagawa namin. And humingi po kami ng dispensa gawa ng nagpadaan kami sa emosyon. Ah, tao lang din po kami, nagkakamali po kami. And ina-admit naman po namin yung pagkakamali namin.
Ayun po, pasensya na po kay Ma'am Jo, ah, sa munisipyo at lalong-lalo na po kay Mayor at syempre po sa bayan po ng Coron, Palawan. Ah, sorry po talaga na parang pinost ko na never again Coron, hindi ko po sinasadya na i-generalize po kayo. Nagpadala po ako sa bugso ng damdamin at yun po yung pinakamaling nagawa ko and humihingi po ako ng tawad. Alam ko pong pagkakamali ko po yun, sana po mapatawad niyo po ako.
At gusto ko rin pong linawin na pumunta po kami doon sa munisipyo bilang hindi isang celebrity, hindi bilang isang influencer, at hindi bilang, lalo na, hindi bilang RENDON Labador, ROSMAR or Marky Tan na nagreklamo. Pumunta po kami doon dahil uh, bilang isang Pilipino, simpleng tao na, na nasaktan sa nangyari dahil sa isang comment ng isang public servant. At uh, kami po ay nagpapakababa sa inyong lahat na susubukan po namin na baguhin kung ano man po yung pagkakamali namin, kung sumobra man po kami. At tingin po namin na ito po ay magiging lesson sa amin as a team. At uh, we will, we will be better, babawi po kami. At hindi po ito magiging hadlang sa uh, advocacy namin na makatulong at makapagbigay ng inspirasyon sa lahat po ng taong nangangailangan. Ang Team Malakas po ay magpapatuloy at uh, uh, hindi po kami titigil sa pagbibigay ng, ng, ng kasiyahan, charity sa tao.
Sa sa mga tao nasaktan po, sana po patawad niyo na po kami.
At tungkol naman po dun sa sinasabi po na gusto raw po kaming i-persona non grata sa ah, Coron, Palawan. Ayun po, Mayor, kung tingin niyo po na yun po yung magiging patas na desisyon para sa nangyari at kung yun po yung parusa sa nag- nagawa po namin, ayun, humihingi po talaga kami ng tawad. Pero kung tingin niyo po yun po talaga, maluwag po namin tatanggapin. Ayun po, maluwag po namin tatanggapin yung parusa niyo po na yun.
Ngayon, bottom line po, uh, yun, Ma'am Jo, uh, pasensya na kung naging ganun ang aking aksyon, kung, kung napasobra man, at mga tao sa munisipyo, kung naramdaman nyo po na na-disrespect ko po kayo, at lalong-lalo na po sa mahal nating mayor. Uh, mayor, wala po akong masamang intensyon para kayo po ay i-disrespect. Uh, nirespeto ko po kayo bilang leader ng Coron. At uh, saludo po kami sa lahat po ng inyong nagawa.
At sana, ah, Mayor, kung kayo kung makakarating man po sa inyong itong video na to, ah, ako na lang po sana ang tatanggap ng persona non grata dahil nakita ko po ang sinseridad ng mag-asawang Nathan at ROSMAR sa pagtulong. Ah, sana po ako na lang po ang, ang bigyan ninyo ng persona non grata. At ah, hiling ko po na sana kung ito man po ay magiging matutuloy, ah, gusto ko pong hilingin sa inyo, Mayor, na sana ah, bigyan niyo pa po ako ng huling pagkakataon na makadalaw sa Coron dahil po napangako ko po sa aking pamilya na na ipapasyal ko po sila sa Coron para makita ko po sila maging masaya. So yun, Mayor, ah, maraming maraming salamat po. Yun.
Pasensya na po talaga sa nagawa po namin. Humingi po kami ng tawad sa lahat po ng tao.
Ah, yun po, ah, pasensya na po sa nagawa namin. Hayaan niyo po at babaunin po namin yun sa lahat po ng mapupuntahan namin. Lesson na po sa amin to at hindi hindi na po mauulit. Ah, babawi po kami. Maraming salamat po.
Ayun. Maraming maraming salamat po.